What's up guys, good morning. Maaga akong nagising ngayon kasi maingay na si Nining at si Ading. Sino? Tsaka walang pagkain na pagbaboy guys. Wala silang pagkain ngayon. Yung mga sponsor natin hindi nag ano ng pagkain nila.
Clap. Yo.
So ngayon guys, punta muna ako doon sa gulayan. Bibisitahin ko doon kung kumusta doon ang area na yun, kung tumubo pa ba yung mga damo. Kasi titirahan ko ng ano, two four D at saka machete. Titingnan ko guys kung may ba may sitaw din doon. Wala tayong ulam ngayon eh. Sitaw na lang muna. Kailan pa kaya ako makakasahod sa YouTube guys? Monetize ka pa. Aray ko, ba't ka ba ng uh, ano? Monetize na kami guys, pero wala pa rin sahod. Sana makasahod na kami kasi magtatatlong taon na ngayong June. Yun guys, kita-kita tayo doon. Maglalakad muna ako. Video na lang ako guys habang naglalakad papunta doon. Konti lang, mga fifteen minutes o ten minutes na video lang. Ayos na yun. So yun. Yung. Hingi daw baratong si ano guys. Si Nanay Mary. Kilala niyo yun, si Itot. Itot!
Itot!
<laughs> Ah, mataas na yung araw guys, kaya medyo mainit na. Ay, maaga pa.
Mm, walang buwan ngayon guys, siguro nag-umit ako. May buwan pa kasi ngayon. Malabo maka ano. Malabo makahuli kasi may buwan. Ang laki pa naman, full moon na full moon. Magandang mangawil ngayon guys kasi ano, yung tubig hindi malinaw. Dito ko nakita yung muhon guys oh. Ito yung muhon ng boundary dito sa lupa na yan. Hanggang dito. Nawala yung muhon dyan. Yan oh. Yung lupa kasi dyan sa, sa kabila ng ilog na yan, sa amin yan. Pero sinangla yan nung nagkasakit yung tatay ko. Sinangla yung lupang yan pero nung nagkasakit yung tatay ko. Tapos hindi na nakuha. Kasi nga naman wala, wala, wala na kaming, wala kaming pera. Tsaka wala na rin yung mama namin. Wala na yung papa namin. Wala na yung lolo namin. Wala na rin yung lola namin. Unang nawala kasi guys si papa. Tapos si lolo. Tapos si mama. Panghuli si nanay. Si lola. Sayang yan guys. Sana kung papalarin, baka makapera tayo sa YouTube. Makuha natin yan. Dalawang hektarya kasi yan oh. Sayang yun eh. Hanggang dun yan. Tapos maraming mangga dito. Yung mga mangga na yan, amin lahat yan. Si Lola nagtanim yan. Pero pwede pa naman daw mabawi yan guys kung may pera daw. Problema kasi wala akong pera. Tsaka makakabawi lang yan guys. Yung hindi nakapirma. Eh hindi ako nakapirma nun. At yung ate ko. Dalawa kami hindi nakapirma niyan. Oh, may itlog yung haluan. Ito may, may mga itlog ng haluan guys. Mga anak. Ang dami oh. Dalag. So ayun, manguha muna tayo ng batong. Tsaka parang namamatay na lahat ah. Sakto lang pala. So ayun guys. Stay muna kasi wiwi na. Binangga ni buhay driver yung cellphone natin guys. Buti hindi na hulog sa tubig. Yung tripod binangga niya.
Nanguha ng mangga guys. Ito na yung sitaw natin guys. Mga tatlong kilo. To! To! Tagay ko be. Oh, siya man sige pakitas basakan na diri oh. Oy. Diri ba diri? Lampinig.
Ay, dagko kayo ng pega.
Ah, wala man eh. Gamay ra man eh.
Bahala, ana.
Kaning pikas wala man eh.
Ha? Tulo ko ba? Tubay-tubay ako na. Pangit ang nga to ay.
Sakag yung mga bata niya. So, yun guys. Oh, mangga na tayo. May sitaw pa. Uwi na tayo guys. Pakita ko na lang doon sa bahay yung kadamo, gaano kadami. Ito pa siya.
Salamat.
To! Bye!
Gago, ginapadala ko ni sa iya baka panghalo.
Bilatot!
Hi.
Wow! <laughs> Hi Papa, hi Papa.
Hi.
Ah. <laughs> Ulit ako una, kay Kapoy, hangak. Yuhaw na kayo. Lapit tayo sa bahay guys.
Init. Andun sila bilatot. Pinasunod ko siya Tiniri at saka si Tigingging. Yun ang, yun ang nagtanim ng ano guys. Pero wala siya. Kasi kinuha ko na. Anong masasabi niya? <laughs> Chulo! Chulo! Mas Chulo niya? Palabasin natin siya guys. Ayaw mong lumabas ha. Iniwan mo ako dun sa gulayan. Ah! <laughs> Nagawas na! <laughs> Ah, di ka mo doon dahil di ka tawago sa motor ha. Una-una pa kaguli. As mami.
Lego.
Yung C R C R naman ka.
Mayap naman ga.
Ha? Hindi ka nakakawat pa ko.
Ano, wa na bilin dito?
Ito na yung nakuha ko guys sa kapitbahay. <laughs> Kami naman talaga original may-ari ng mga ito. Yan nyo, pag nakasahod ako, parang nakaipon sa YouTube, bilhin natin yung lupa, balik yon. Yan guys, hanggang dito na lang.
Kuan pa ko bi. Ito gani, sa balde na ko.
Alam na, kasi makaka-copyright ako.